Laki, oh. Ayan, oh. Mga kalakad, oh. Ito pa, mga kalakad, oh. Yan, oh. Ito yung malaki, mga kalakad, oh. Jumbo size, oh. Lucky yummy, jumbo, jumbo. Yan, mga kalakad, oh. Yan.
Ah, ito sa kayo.
Malaking pakwan, mga kalakad, oh. F1 jumbo. Yan, mga kalakad. Yan, mabibili na yan, mga kalakad. Ayan pa. Ito pa. Ano, ang lalaki, oh. Ito, mga kalakad, laki, oh. Grabeng pakwan to, laki, oh. Yan, mga kalakad, oh. Ayan. Lalaki ng pakwan. Oh, ayan, oh. Oh. Ito naman yung katamtaman, mga kaidol, oh. Ayan, oh. Yan, mga kalakad, oh. Ang laking pakwan, oh. Ilang kilo? Ito, 6.6 kilo, mga kalakad. Mga kabindor, wow, yummy. Okay, sige, boss. Ayan, mga kabindor, oh. Ayan yung mga naglalaki ang pakwan, oh.
Pinoy.
6.6 kilo.
Magkano yan?
6.6.
Magkano ka ba yan?
Basta kwenta mo kaya.
330.
Ayan, mga kalakad, oh. Ang lalaking pakwan, oh. Jumbo, oh. Ito na yung mabili, mga kalakad. Ngayon ay December 29, mga kalakad, 2024. Ayan, jumbo, jumbo, oh. Ang lalaking pakwan, mga kalakad, oh. Ayan, oh. Halos kasing laki na ng ulo ng tao to, mga kalakad. Ayan, oh. Ayan, mga kalakad, oh. Ito yung mga nanay, tatay, lola, lola, lolo, lola, ayan. Ito naman yung mga apo. Ayan, mga kalakad, oh, maliliit, oh. Ayan. Ayan, mga kalakad.
Lahat yan sa'yo, ha? Dapat asang lakbo.
Ito malikot. Video. 1 minute, ah.
Itong oras.
Ah, pwede na yan. Tingnan mo, kung ilan na.
50.
Oh, gawin mong 1 minute. Okay na yan. Oh.
Oh, metung oras.